Yes, may no. Ako po makakapag-confirm. Okay, gusto ko palang gusto ko pong i-confirm na yung balita po is fake news po yun. Fake news yun. Yes, may na-detain. Yes, may nakulong. Yes, may nahuli. seventeen, yes, totoo yan. Pero hindi po dahil sa pagrarally. Dahil po yun, expired yung Q I Ds ng mga yon. And F Y I, okay, for your information, yung gatherings po ay ginanap sa private beach, hindi po sa public, hindi sa park, hindi sa, sa um, public beach, private po yun. Walang rallying naganap. Yung events po is night swimming, gatherings, may mga bata, maraming bata. Bobo bang mga magulang nila para dalhin yung mga bata sa pagrarally? Pumunta ng tao na galing sa P N, uh, Philippine Embassy. Nakausap nila yung mga tao, tinanong kung bakit. Bakit kayo nakakulong? Kasi po expired po yung Q I D namin eh, yun po ang sagot nila. Kasi po wala po akong documents eh, yun po ang sagot ng isa. Pero bakit hindi pinalabas yan ng Philippine Embassy? Though, hindi ko kine-question yung embahada natin, ano. Pero nagtataka lang kami, alam ninyo ang dahilan. Hindi naman yan dahil sa illegal gatherings eh, hindi naman yan dahil sa rally eh. I just woke up early in the morning kasi may tumawag sa akin, yung friend ko na nagtatrabaho dito sa government sa Qatar. And gusto niyang i-confirm sa akin yung um, news daw na seventeen katao na nakulong, na detain. Kung totoo daw ba dahil yun sa pagrarally. Okay? So, ako po makakapag-confirm. Okay? Gusto ko palang gusto ko pong i-confirm na yung balita po is fake news po yun. Fake news yun. Yes, may na-detain. Yes, may nakulong. Yes, may nahuli. seventeen, yes, totoo yan. Pero hindi po dahil sa pagrarally. Dahil po yun, expired yung Q I Ds ng mga yon. Mga T N Ts po do yun. And one of them is my friend, my good friend. Bakit siya nakulong? Kasi po expired yung Q I D na niya sixteen month, uh, six months na. Expired. So ginagawa namin ng paraan actually yung Q I D niya pero ayaw talagang i-release ng um, amo niya. So pumunta siya doon, gusto lang niyang makipagkasiyahan. And F Y I, okay, for your information, yung gatherings po ay ginanap sa private beach, hindi po sa public, hindi sa park, hindi sa, sa um, public beach, private po yun. Walang rallying naganap. Yung events po is night swimming, gatherings, may mga bata, maraming bata. Bobo bang mga magulang nila para dalhin yung mga bata sa pagrarally? Pero hindi eh, hindi po kasi yun ang nangyari eh. Yung mga tao na nagpo-post dito at kino-confirm nila na dahil daw sa pagrarally, kabobohan ninyo. Sana po, nagkaroon po muna kayo ng ano, ng research, ano po. Eto na nga po. Yung mga nag-post, dahil daw po yun sa post ng Philippine, Philippine Embassy, nag-rely daw po sila sa post ng uh, na Philippine Embassy. Hindi po ba ninyo nabasa ng mabuti yung post ng Philippine Embassy?
Na kino-confirm ninyo na dahil na yun daw ay dahil sa Philippine Embassy. Hindi po kino-confirm ng Philippine Embassy na yung mga nakulong nga ay dahil sa pagrarally. Ito pa nga, nagtataka kaming taga-Qatar, bakit yun ang pinost ng Philippine Embassy? Eh alam ng Philippine Embassy ang dahilan kung bakit nakulong yung mga taong yun. May pumunta ng tao na galing sa P N, uh, Philippine Embassy. Nakausap nila yung mga tao, tinanong kung bakit. Bakit kayo nakakulong? Kasi po expired po yung Q I D namin eh, yun po ang sagot nila. Kasi po wala po akong documents eh, yun po ang sagot ng isa. Pero bakit hindi pinalabas yan ng Philippine Embassy? Do, hindi ko kine-question yung embahada natin, ano. Pero nagtataka lang kami, alam ninyo ang dahilan. Hindi naman yan dahil sa illegal gatherings eh, hindi naman yan dahil sa rally eh. Common sense, pumunta kayo ng Corniche dito sa Doha. Ang dami, twenty katao, nagtitipon-tipon kumakain dyan sa, par- pra- sa public. Magiging illegal ba gatherings ba yun? Bakit hindi sila hinuhuli ng pulis? Sa beach, Dukhan Beach, ang daming tao, nagpa-party-party, may mga tugtugan pa. Yung pulis umiikot-ikot, hindi naman sinahuli, sila hinuhuli. Nagche-checking lang kung may I Ds o wala. Pero bakit yung itong ano, itong pinapalabas ninyong balita na dahil lang daw, dahil daw sa pagrally, ikinulong daw yung seventeen katao. Bakit kami? Bak- bakit kami na hundreds na naandoon, hindi nakulong? Kasi po may mga I Ds kami. May mga legal documents po kami. May residence permit po kami. Yung mga tao doon na natira, na hindi nahuli, may mga do- legal documents po yun. Isa-isa ba naman ng pulis yung mga pataka namin? Oh. Siyempre, yung mga walang kasalanan, stay. Yung mga um, T N T, kulong. Yes, sumusuporta kami kay Tatay Digong. Okay, the next day, twenty-eighth birthday ni Tatay Digong. Pero yung theme ng party is night swimming. Yung mga tao, nagdala lang sila ng mga pagkain nila, mga ano. Kasi nga po, night swimming yun. So, isasabay na lang, kumbaga, kung sinong gustong mag-celebrate ng parties, i-celebrate nyo. Kung sino man yung gustong mag, um, mag, uh, pa-picture, mag-picture-picture, na kunya, kung kumbaga sumusuporta kami kay Tatay Digong, okay. Pero walang rally, walang Duterte, walang ganun, walang narinig na ganun. Yes, meron sigurong mga t-shirt na may P F P R R D, may flag na nakikita. Eh, taga Pilipinas tayo eh, pwede tayo magdala ng flag. Diba? Alam ko nonsense yung pinagsasabi ko, pero common sense. Ang daming mga ano dyan, ang daming mga nagagatherings dyan sa public. Hindi hinuhuli ng pulis kasi nga may mga I D sila. Kami, na naandun sa private beach. Tapos yung team namin is night swimming lang. Night swimming, kasiyahan, kainan, tipon-tipon ng pamilya. Kasi Thursday night, kinabukasan walang pasok. Yes, may ano, may, may flag nga eh. May F P R R D. Masama bang magsuot ng ganun?
Wag niyo, wag kayong magko-confirm kung wala naman kayo dito at wala naman kayo sa pangyayari. Okay, salamat po.